Sa dami ng nahawakan ng team na case ng tungkol sa likod, isa to sa pinakakaiba. Ta- ta- talikod ka.
Tama, tama spinal.
Ay, grabe.
May nararamdaman kang ngalay-ngalay na kakaiba. Yung parang ngalay na ngalay ka kay...
Oo, gano'n.
sa likod bago pa magkaroon ng sakit.
Hmm, hindi, parang.
Unahan na kita. May nakapako dun sa likod mo. Lumang pilay. Na, nangyayari lang yon kapag nakaupo siya or nakatayo ng matagal. Tama?
Oo.
Pero once na inihiga niya at napahinga, pagtayo nito normal to. Paano? Tingnan nyo ah. Oh, ang lalating na no.
Lakad ka muna dun, sir.
Ipit talaga.
Tabingi no, Pern.
Mm, mm.
Kita-kita. Huwag na. Halika, sir. Mukha kang zombie dyan. Sir, tagal ka nga ng t-shirt.
Pagkahilot ito, ba't tumagilid pa dito ito? Nagalaw ng paa, no?
Sa sobrang sakit.
Ano, no?
Sir, ta- ta- talikod ka.
Tama, tama spinal.
Ay, grabe.
Pilipit. Sige, pagpahingay mo muna yan dyan.
Six, six.
Ilang taon na yan sakit mo?
Mag 1 year.
Letter S na pala yung ano.
Tama maglakad, pwede ako maglakad.
Sorry ko, idol.
Tama, paano? Sabi ko sa inyo, pilipit yan eh.
Idol, dito kami.
Tapos tatayo na. Straight na ulit.
Okay, game. So, magandang umaga po sa lahat.
Umaga po sa lahat.
Tiga saan ka, bossing?
Pasay.
So, from Pasay, dumayo to dito. Ah, sa dami ng nahawakan ng team na case ng tungkol sa likod, isa to sa pinakakaiba. Nakita niyo yung lakad kanina? Ito ha, yung lakad niya kanina, ah, yun yung malala.
Pero
Na, nangyayari lang yon kapag nakaupo siya or nakatayo ng matagal. Tama?
Oo.
Pero once na inihiga niya at napahinga, pagtayo nito normal to. Paano? Tingnan nyo ah. Ito wala pa tong hilot. Oh. Ah, teka lang. Ah, wala pa tong wala pa tong hilot.
Oras.
Papakita kasi namin kung paano ito hihilutin. So tingnan nyo ha. From higa. Ah, sir, tagilid upo tayo. Lakad tayo sa labas. Shi, sundan mo. Tingnan tingnan nyo pag tayo. Shini, tangina ka walang sakit oh. <laughs> Di ba? Gagi eh no. Kahit dyan lang shi.
Labas tayo, kuya.
Ano?
Ano yan? Paano pag-ikot yan? Hintayin pa natin yung oras.
Oh, hindi, one hour.
Labas?
Opo. Balik ka, kuya.
Naupo. Alien yan. Ano si, normal no?
Oo.
Normal?
Oo.
Pag pinaupo mo to sa gilid, tapos mga after one hour, pilipit pag, pagtayo.
Try muna.
Hindi na, may video na kami dyan eh. May video na kami dyan.
Ah, meron na?
Ulitin ko po, yung first part ng video, yun po yung after niyang umupo ng an hour, ha? Yung nakita niyo namang lakad niya, yun yung pagkatapos ng pagkagaling sa higa, nakapagpahinga siya. So after ng hilot, ang gagawin natin, oorasan natin siya ulit ng one hour doon. Tapos, i-timelapse na lang natin para makita niyo kung nawalan daya. Saka natin siya palalakarin. Mga isang oras lang yun, sir, eh, no?
Hindi.
Pa- parang wala pa nga.
Ano, dalawa, tatlo, gano'n. Dun ko mararamdaman yung sakit.
Dalawa, tatlo. O di mag okay lang kasi hilutin pa tong isa eh. So, tiyaya ka nga sir, nalilito ko sa sakit mo eh. Ano ba nangyari sa'yo? Puro ka dun sir. Na paano ka?
Pagkakaalam ko nung ano yun, ah, nasa biyahe ko.
Sa ibang bansa.
Hindi, dito lang. Nakaganyan yung ito.
Motor, motorcycle.
Nakamotor ako.
Hmm, tapos?
May ano yun?
Doon ko na naramdaman na parang nangalay.
Kailan pa po? Ano pong taon yun?
September.
Tanungin kita sir ha. Bago tumangala, yung tumatabingi ka ng ganun, may nararamdaman ka ng sakit sa likod?
Hindi. Wala.
As in first time?
Doon doon na oo.
Dun lang talaga?
Doon nag-umpisa tapos binalewala ko yun, January na naramdaman di ko na kaya.
Teka lang, may nararamdaman kang ngalay-ngalay na kakaiba? Yung parang ngalay na ngalay ka, kay...
Oo, gano'n.
sa likod, bago pa magkaroon ng sakit.
Hindi, parang
Unahan na kita. May nakapako dun sa likod mo, lumang pilay.
Mm.
Na-check up na to? Ano sabi ng doktor?
Normal.
Kung normal, baka kasi nahiga ka dun. baka kasi nahiga ka dun.
X-ray na X-ray.
Pinakita mo ba yung malala mo?
Oo, alam nila yun.
Nakita nilang yung ta- lakad mo ng ganun?
Oo.
Normal daw? Ano normal yan? Nakita mo kanina to?
Ah, therapy sabi.
PT.
Pina-therapy ako pero wala, nawala yun.
Tang ina mo normal yan. Ang ganda ng normal mo, mukha kang zombie ah. Bulong mo sa akin ang hospital.
Ospital. San Carlos yun.
Mahal doon.
San Carlos.
Uy! Mahal doon, mahal.
Di naman kakilala ng ano, eh.
Pero private yon.
Mm.
So, anong plano? Hindi daw operahan, hindi daw i-PT lang.
Ang huli, ah, MIR kaso hindi kinuha, hindi.
So, hindi ka na MRI? Ano daw sakit mo?
Wala ito.
Loko ka. Papangala ko sa sakit mo dyan, ano, pilipit. <laughs> so, game na tayo, ha? So, tanggal ang t-shirt na pa. Pag galing sa pahinga, tayo ka nga dyan, sir, galing sa pahinga.
Wala, Normal na.
Shi, shi. Tanggal kasi ng t-shirt. Harap ka sa akin, sir. Tang ina, normal talaga, gagi. <laughs> Walang pilipit, halika na, dapa ka dito. Tang ina, alien.
Ano yung ano si...
Ate, upo ka oh. Sige lang.
Basta Nakaupo eh.
Ate, unahan ko na kayo ha. Don't expect too much sa isang session, ha?
Mm.
Ah,
Wait lang guys.
may matitigas kasing part eh, sa loob eh, oh.
Sana'y malaman mo.
Ito, kaya mo ba yan?
Tang ina, ang laki nun ah.
Oh.
See? Alcohol ba yun? Ba't lang amoy sabon lang?
Alcohol. Ito yun eh.
Alcohol bumubula.
May first, may first tulog ka na sa Bulacan ah.
Ha?
First tulog.
First ano?
First tulog.
Kailan?
Nakaraan.
Tulog?
Ah.
Oo.
Dalawang beses.
Isa pa lang, uy. Isa pa lang.
Sa bagay.
Kayabangan ko na po kayo. Hmm. Isang buwan na kami dito sa Bulacan pero isang beses pala ako napabagsak ng customer sa pagod.
Mm.
Lakas kami.
Pero isang araw na yun, dalawang beses ka natulog. Dito, di ba yung una?
Pagdiinan mo pa, Bin. Sir, marami namang ngihilot tumawag dito.
Hmm. Marami na.
Gano'n na ba ito katagal?
September pa nga eh. Kaso nung kailan ako umuwi nun? Oh, January.
January.
Ayun.
Sa probinsya pinahilot. Ano daw, may sapi ka daw?
Wala.
Oo.
Isapi, no?
Pababa mo na ako, sir.
Ang sarap matulog mamaya maghapon, no? Tangina.
Shi.
Tulog lang.
Paul, dito ka boy. Kontrahin mo. Shi, pasok mo dun.
Tulog lang. Oops.
Araw-araw sipag. Dami.
Hey.
Tatanungin natin isa-isa yung team natin. Ah, Shi, para saan ka bumabangon?
Itulak mo.
Para saan ka bumabangon?
Tapos sigaw mo. Si John Paul, tanong mo.
Ito ah.
Ganun din sagot niya.
Ikaw, Paul, para saan ka sa bumabangon? Para sa pagbayad ng hotel?
Hindi.
Saan?
Ano ba? Pag di ba ako bumangon, papayagan mo ako.
Ano ba? Ikaw, bes.
Gago ah.
Siyempre, sa yung bahay ito eh, talagang babangon ako.
Ah, mami! Nagre-reklamo si John Paul, oh!
Reklamo, t- kahit nga gusto mo, magtrabaho tayo magtrabaho, wala tayong day off eh. Eh, ano? Ano ang tabingi din yung daliri mo?
Bakit? Daliri mo ba to?
Okay, team. Hawakan niyo isa-isa para alam niyo yung gagawin. Ipaganon sa baba.
Bababa ang katila niya.
Shini.
Ay, gago.
Shini. ano, hilutin pa natin, pauwi na natin.
Bukol-bukol sa loob eh, no?
Si kuya, papansin eh.
Ito.
Yan pala naghintay yun.
Kalma lang, kalma lang, kalma lang, kalma lang dyan.
Ito medyo ano to, medyo okay lang sa buto niya.
Ka- eh, hindi.
Tayo saan kayo, ma'am?
Kalmahan mo, huwag mo diinan.
Pasay.
Ah, sa'yo.
Kalmahan mo.
Commute kayo, ma'am?
May ano.
Sasakyan.
Ay, sorry ko.
Ah, motor.
Pasay, saan daan no?
Pangit mo kabanding, sir. Nakakapagod to. Si sir, taas na kamay.
Nagkukubaw sila eh, no? UP.
Saan sakay ko ngayon ano, mo, pa ano ako pa
Bill. Ikaw muna, Bill. Ito.
Pag-grab ka?
Hindi, papunta akong sa may Paco.
Good luck, Bill.
Hmm.
Cavite.
Hindi, sa ano ako uuwi ngayon sa Paco.
Manila.
Paco Manila?
Oh, Pedro Gil ba yun?
Anong pa ako Manila banda? Ah, Pedro Gil?
Pedro Gil ba yun?
Sakay ka dyan sa ano, SM Fairview.
Pwede ka, sir, ano? Fairview. Pagdating mo, sir, sa Fairview, may sakayan dyan papunta ng...
May sakayan na dun pang ano.
Ano yan yung paikot doon? Rotonda?
Rotonda.
Oo.
Ba't dadaan yun?
Hindi, hindi sir. L R, eh, MRT yun. Sakay ka ng MRT tapos may papunta na doon Pedro Gil Station.
Ah, okay.
Tanong-tanong ka lang dun sir pagdating mo sa SM Fairview.
Ah, sige.
Tanongin mo yung guard dun.
Pag bus, wala. Walang bus.
Bus, sir, simula dito hanggang SM Fairview.
Walang diretso.
Pero wala atang diretso sa LRT.
Oo.
Ay, sa MRT na, boy.
So mag-grab ka na lang. Eh, baba ka na SM Fairview, punta ka dun sa may ano.
Hindi na ako mag-grab. Eh, di pa diretso mo na sa, ano, sa Rotonda.
Ba't ganito to? Grabe.
Oo, punta ka siya dun sa SM Fairview. Pu- Tanongin mo yung guard dun.
Ikaw muna, Paul.
Hmm?
yung guard.
Iyain niya, no? Ito tayo taro, Pedro Gil.
Parang di maabot dun sa ano.
Tatawa-tawa ka dyan. Tatawa-tawa ka dyan, taba ah. Akala mo, ang dali ng pilay mo ah.
Tumaba pa to ng konti, hindi mo na makakapa yung muscle.
Sir, sir, kalma lang, kalma lang.
Yung ano niyan, buto niyan.
Relax lang, sir, relax lang.
No, tumaba lang ng konti yan eh, no.
Parang naharang yung muscle niya.
Ano?
Nakakain ng buto, nakakain ng muscle niya yung buto niya eh. Aray ko.
Hindi nga maabot. Kailangan mo ituod eh.
Oo nga, nung lalim.
Di ba?
Mahal na embre.
Mamaya abot yan.
So,
Oras na. Alas 6 na po ng umaga, July 11.
Bahala dyan.
Kitang kita po sa relo ko.
Peke naman yung relo mo. Sige dyan.
Ano mo, sa'yo nga 3K, hindi nalalagyan ng tubig eh.
Tama. Pwede mo basa yun.
Hindi mabasa.
Pwede lang. Pwede mo lang basahin.
Pwede ba sa tangina, hindi kaya sa loob.
Ba't sa'yo kaya?
Sa utang ina mo.
Magkano yan?
800 lang.
Yabang mo.
Na ano may mahal na relo, hindi naman lalagyan ng tubig.
Relo mo milyones pero di nakakapaglagay ng tubig, no? Yung kay John Paul, 800 lang, may tubig pa. Pakita mo ka, boy.
Parehas na lang ng oras yan. Wala to eh.
Kaya nga.
Ay, tol, may tubig ata yan eh.
wala.
Wala.
Wala. Ah, wala. Hindi yan original.
Nasipsip mo.
<laughs> Yung original, boy. Yung may tubig, no?
Sa bahay na kasi yun eh. Eh, bagay relo ko eh.
Okay, boy. Ah. Ikaw sa si Hershey.
Ang Tanga.
Paul, dalawa tayo, Paul. Shi, pasok mo, Shi.
Okay, bata.
Wait lang! Ano gusto niyo batakin?
Magpapalaro ako sa inyo weekly. Ang premyo, 2,000.
Aray ko yung ano! Yung relo mo!
Extra i- extra income yung sa akin.
Tuwing kailan?
Ano yun?
Magpapalaro ako.
Tama na, ako na laging panalo dyan.
Ano?
Ay.
Ba't magtago ka ng pera dito sa loob ng bahay, no?
So abangan nyo po yung abangan nyo po yung bagong gagawin ko sa team ko.
Tapos hanapin namin.
Magpapalaro tayo.
Aray ko.
Ang ang ano, ang content Magpi-flip top sila. Pagalingan yung apat.
Dito.
Ha? <laughs> oh, magsulat, magsulat na kayo ha.
Kawawa si Hershey dyan.
Anong kawawa?
Hindi, ano kawawa? Hindi, magaling ako kumanta eh. Tingnan, tingnan natin.
Hindi! A- ano ba asaran?
Asaran. <laughs> ha, ikaw content natin. So, tuwing off, meron kayo sa akin, extra income. Ha?
Sige.
Pero kailangan dalawa, dalawa, tapos elimination, so dalawa na lang.
Kampi-kampi.
Hindi. Di, di ba apat kayo?
Ah, isa-isa.
O, maglalaban muna yung dalawa, yung dalawa.
Dapat bunutan.
So, elimination, magkakaroon ng dalawa pang matitira. Sila naman yung final. Ah, di ba? So, magre-ready kayo ng spiel nyo ng...
Pang round 1, round 2.
Oo. Sa bawat, ano, sa bawat bitaw, 2 minutes. Pag nag-choke,
Ang haba naman nun, 30 seconds lang.
Sure nga!
Two minutes.
Ano flip top?
Ang haba naman nun.
Kailangan ganun.
Ano, 30k yung premyo?
Tapos yung premyo, 500 lang yun eh.
Eh, 2,000 lang. So game, inulit-ulit namin yung mga technique na kailangan dito sa kay sir. Ang problema, nung una akala mo ma- mababa, mabababaw lang yung tama. Nandun sa pinakailalim, tapos magang-maga lahat talaga dun sa loob. So medyo pinahirapan yung team namin, pero as of the moment, medyo baka improvement lang to. Ang, la- ang dami pang tira sa loob. September, sir, tama. Ah.
Mag-iisang taon na.
10 months.
10 months. 9 months.
Feeling ko ang daming maling hawak dito eh, kaya bumuhol eh.
Kuya, kuya.
Hmm, okay.
Sir, kuha ka sir.
40 lang to.
Tanga, 16.
Game team! Pihit!
Uy.
Lock nyo na! Ah, una ko na kayo ha, no advance payment ang checking in booking po. Dito po yun sa bahay or online. Wala pong hihingi na bayad. Ang bayad po pagtapos mahilot. Okay. Yeah.
Ayun nga yung caramel. Caramel ba yun?
Paul! Lock mo na yan.
Harap ka dito, sir. Tagilid.
Parang lahat ng video ko, dumadami tuloy yung video ko na lagi ako may dalang pagkain.
Caramel.
Napapansin ko.
Caramel. Ay, kape ka ba, Lenay? Walang grade
Pandesal po sa lahat. Ina, pangit ang lakad. Parang ako mawawala ng balanse ah.
Kuya, kuha kayo kuya.
Hmm, tama na ako.
So, hindi ko pa alam kung ano magiging reaksyon ng katawan niya kasi sa lahat naman ng nanonood dito sa page ko, first time natin na makita ng ganito eh.
Para may lakas kayo pag tinugbo.
So pagpahingahin muna namin, tapos ibabad natin ulit ng 2 hours sa labas ng nakaupo. Tingnan natin kung ano yung magiging reaksyon ng kat- katawan. So, Ang oras, 6.34. Yan. Siguro maya-maya pakita lang namin sa inyo yung oras tapos tingnan natin kung ano mangyayari. Ha? Hirap mo ayusin. Oh, God bless po sa lahat. Tingnan natin maya-maya. Cut muna. Sige, sir. So ulit, may binibigay sa atin si sir na information. Kahit daw normal siya, di niya daw ito nagagawa dati. Alin, sir?
Ito.
Hindi kaya yan dati.
Kaya ko hanggang dito lang. Ngayon, wala akong naramdaman sa
Bawal yan. Hindi lahat nag-fit sa ganyang exercise. So magpa-check muna kayo, tingnan niyo kung ano nangyari sa loob bago kayo gumawa ng exercise. Hindi porke nag-fit sa isa, mag-fit din sa inyo. So yun lang. So dyan muna kayo. Mm. So, si sir, tagilid, upo tayo. Si sir. Oh, so ang oras ngayon 6.42. Pakita mo, Paul. So imimix natin 2 hours. So tayo sa upo, kita-kita tayo mamaya ng ano, 8.42 din. So dyan muna kayo tingnan natin mamaya kung ano, kung pipilipit pa ba. Sige sir, tayo ka muna 10 minutes dyan. So cut muna dyan muna kayo. Cut muna yun, boy. So game, dinala sa amin to. Tama ba? A month ago ng Sir, tagal ka nga ng t-shirt.
Tumagilid ka dito, ba't tumagilid pa dito ganito? Nagalaw ng paa, no?
Sa sobrang sakit.
Ano, no?
Sir, ta- ta- talikod ka.
Ano tama spinal cord?
Ay, grabe.
Pilipit. So second session ngayon, niya ngayon.
Lang sa Facebook.
Ano tawag sir sa sakit mo?
Tatanda na.
Hindi ko alam. Basta masakit dito.
Ba't hindi ba ito napacheck up?
Hindi, clear lahat eh.
Hindi, wala nang findings eh.
MRI?
Hindi na siya in-MR.
Hindi na.
In sinabihan na siya ng doktor na wag na daw.
Bakit daw?
Kasi hindi naman daw makukuha yung sa MR. Eh ano? MIR?
MIR.
Mm-mm.
Mm.
Kaya therapy, therapy. Wala na.
So ano daw sakit mo? Ano daw sakit niya?
Puro therapy lang ginawa talaga.
Ano sa'yo lang ako sa therapy, sir.
So wala nakita? Pina-x-ray to?
Oo, negative din.
Wala din. Ay, wala daw po lang itong nakita. Nakita nyo naman, baluktot eh. Ganun yung itsura ng mga sciatica ni Cyril, di ba? So, pero hindi tayo pwede maglagay. So, Perd, ilagay mo na lang, Perd. Ah, ano to sir? Isang taon yung sakit mo? Yung baluktot na yan?
Mm, mag-iisang taon, mag-iisang taon.
Uh, almost a year na baluktot si sir. Simple lang naman yung kay sir. Second session lang to. Lupit, no? Dapat ganon. Yung tao yung magsasabi sa'yo kung anong meron sa'yo. Huwag mong pinipilit na ikaw yung magaling. <laughs> Pinipilit mo sila, ayaw nga. Gawa ka na gawa ng video, binabash ka pa. <laughs> So, tingnan mo, ha? Sir, taga ng t-shirt, sir. Kasi hinubaran natin to pa hindi nakita eh, no?
Mm.
Dami pa pang alam na sakit, no? Tangina, di mo naman kaya pagaling.
Partida pa yun. May gamit ka pang MRI. Nabasa mo pa. Di mo naman kayang gawin. <laughs> Tama ah. Ah, second session.
Frozen shoulder mo. Frozen shoulder mo, tatlong session.
Yung tuhod niya, 8K eh. <laughs> Ah, second session ng severe. Kasi pag tagilid, severe na talaga eh. Sir, tayo po. Sir, harap ka sa dingding.
Hmm, straight na siya.
Mm. Mm.
Eh!
Happy na? Happy na, Larba? Mm.
Eh!
Hayaan mo yung mga tao magsabi na magaling ka. Kasi ni minsan hindi ako nag-self-proclaim ng ano. May PRC ako. Wala ako nun. Lisensya lang ng driver, meron ako. Sakay ko sa...
Expired pa.
Ha?
Expired pa.
Expired pa. <laughs> Expired pa. Ah, tara sir, lakad tayo sir.
Malalaman mo ang tunay na sakit.
Mm. Alright. Wala, straight na straight ka talaga. Sir, ubusin mo nga yung drainage, sir.
Bilis ng improvement niya, no?
Ha?
Ang bilis ng improvement.
Buko dyan. Kumakain nata ng pako yan, no? Saka pantay na pantay. Sir, balik sir. Sir, nagpahinga ka ng ano? Nagpahinga ka lang sa bahay?
Kaso
At talagang hindi mo trinabaho?
wala, yung yung wala, yung sinabi mo na ano, bawal.
Oo.
Ang galing niyo.
Oo.
Straight.
Anong sikreto para gumaling agad? Sundin nyo kasi. Sinabi na kasi.
Sumunod.
Oo nga, yung iba kasi makulit eh, no? O, paano? God bless sa lahat. Isa lang kaya kong iyabang sa'yo. Yung tao yung nagsabi na magaling ako.